Magandang buhay, kabayan, it's me, ang inday ng ina nyo. Wala akong pa-dinner pero isinama nila ako kumain sa labas ng mga amo ko. Itong resto na po ay sikat po daw na kainan sa Thailand. Ang sabi niya nga sa akin, i-video mo, i-video mo kung paano sila gumawa ng dumpling.
Opo.
Makikita at makikita mo sila, nasa bungad lang sila. Pagpasok, pagpasok mo lang dito sa restaurant na ito, restaurant na ito, kabayan. Ito na nga, oo, bonggang-bongga, o diba?
Yan.
Ang dami-dami at ilan sila mga gumagawa ng dumplings. Ito ang best seller nila, kabayan. Ay, namangha ako dito nung in-order nila ng mga amo ko. Ang mga tao dito po mahilig sa mga dumplings at iba't iba.
Oh.
Merong pork, may chickens, ganun. May shrimp, yung mga flavor nila. Minsan ba niyayaya din ba kayo o isinasama kayo ng mga amo nyo sa labas para kumain?
Nila.
Ang mga amo ko mahilig yung kumain sa labas, lalo na pag yung kakaiba ba o napakasarap ng pagkain sa resto, susubukan nila yan. Pasensya na kayo ha, hindi ko pwede silang kuhanan kasi mga private yan. <laughs> So ito na nga yung unang order nila, yung green beans ba to na may parang pasta? Ewan ko. <laughs> Pero okay naman, maganda yung lasa at saka yung ano, nilasing na chickens. <laughs> Medyo may pagka-spicy-spicy to, kabayan. Eh, mahilig sila doon. Daming napunta dyan, kabayan. Ewan ko kung napuntahan ng mga, napuntahan na ng mga amo nyo ito. Dito lang po ito sa Shatin, sa Newtown Plaza po. Pre kabayan, hindi mawawala ang vegetable. Mahihilig din po sila niyan. Ito guys, sinubukan ko talaga. Sinubukan ko talaga. Actually, mali yung pagkagawa ko eh. Inulit ko na lang sa pangalawa kaso hindi ko siya na video. Alam niyo yung pagkakain na pagkakain ko sa dumplings na yon, may S A. Grabe. Merong sabaw. Oo, may sabaw siya sa loob. Kailangan mo sipsipin. Kaya bestseller siya kasi yun ang sikreto niya at napakasarap.
N.
Ay nako, kaloka, bonggang-bongga.
Ga.
Pala bestseller siya sa Thailand. Siyempre, pati na rin dito sa Hong Kong, kabayan. So ito na nga, libot-libot kami. Andito kami sa after namin kumain. Andito kami ngayon sa Zara. Tingin-tingin. Sale din po dito sila sa Zara. Dito sa ano, sa Shatin po ha. Mahihilig din mag-shopping itong mga amo ko. <laughs> Minsan din, binibilhan din nila ako ng mga damit. O, di ba? Bonggang-bongga. <laughs> Shout out sa mga kababayan ko, taga Shatin. O, baka alam nyo ito kung anong floor to. Third floor ata ito or fourth floor, ganon. <laughs> Sa Shatin, ah, sa Newtown Plaza ha. And then, ito, pumunta kami sa H and M Bongga. Grabe. Ang mumura kasi sale nga siya na seventy percent. O, di ba? Bonggang-bongga, may twenty dollars. So, sayang nga kabayan, hindi ako nagdala ng pera. Pero, Tiniis ko na lang, uutang sana ako sa amo ko, char. <laughs> Pero hindi na lang, sabi ko, ang dami ko pa naman damit. <laughs> Next time na lang ba? So, ito na nga, oh, ayan na nga, oh, tignan-tignan nyo. Ayan, binidyo ko talaga siya. Habang hinihintay namin yung amo ko kasi magbabayad na ng ano, parking lot. Kasi paalis na kami dyan. So, buti na lang na i-video ko pa siya kabayan kahit papano at ipakita ko sa inyo. O, ulitin ko ha, sa may Shatin to ha, Newtown Plaza. Tapos magtatanong naman kayo saan kasi hindi nyo pinatapos ang video ko. Hmm, nasa fourth floor po ito ha. O, alam nyo na, hanapin nyo na lang. O kaya i-google nyo kasi biglaan nga lang eh. Pasensya na kayo sa pag-video ko ha. Alam nyo naman, kasama ko sila, hindi medyo maganda. At medyo, alam nyo na, nahihiya ako ng video. <laughs> At baka iwanan din nila ako. <laughs> Sabi hanggang doon, mayroon twenty dollars, thirty dollars, forty dollars yung mga H and M. Kaya ano pang hinihintay nyo, i-google nyo ha, Shatin New, Newtown Plaza ha. Nasa fourth floor yan. Okay, i-google nyo, i-google nyo. Ito yata yung ano, yung pinakamalaking store ng H and M dito sa Hong Kong, pero hindi ko alam eh, kasi hanggang doon yan, hindi ko na na-video kabayan. Kasi paalis na nga kami dyan. Mm, sa Pilipinas to, ang mahal-mahal nito, di ba? <laughs> Pero alam nyo, kung wala na, kung malayo-layo kayo sa Shatin, maaari naman kayo pumunta dyan sa mas malapit sa inyo kasi lagi naman din silang ano, sale. Pero dito ako namangha talaga kasi malaki yung stores nila. Store sa with S. So pagkatapos namin dyan, akala ko aalis na kami. Ay pupunta pa pala kami sa ano, kakain pa pala kami, magde-dessert pa pala kami. <laughs> Hindi ko alam, ng bonggang-bongga. Ayan. So kung alam nyo ito, ito yung paborito nila po na, na ice cream. Ayan po sa cha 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 cha. Makikita nyo dyan later. So, ano pang hinihintay nyo kabayan? O, pumunta na kayo dito sa Shatin. Okay? Newtown Plaza. Nasa fourth floor po ito kung hindi ako nagkakamali. Kasi titignan ko eh. <laughs> Mga ano oras na yan kami nakauwi? nine thirty na yata or ten o'clock kabayan.
So hanggang dito.
Ito na lang kabayan. Maraming maraming salamat. Lalab inday ng ina nyo. Mama chup chup.